Hello sa inyong lahat, mabuhay! Today in Philippine History, October 4, 1869, ipinanganak si Francisco Roman sa Alcala, Cagayan. So, namatay siya noong June 5, 1899, kasamang pinatay si Heneral Antonio Luna. So, tara na para malaman natin ito kung bakit ba ito namatay nung same date na yon. Okay. Impormasyon tungkol kay Francisco Roman y. Velasquez. Si Francisco Paco Roman y. Velasquez ay isang Pilipinong sundalong Espanyol na naging rebolusyonario noong panahon ng Rebolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino-Amerikano. Ipinanganak siya noong October 4, 1869 sa Alcala, Cagayan. Si Roman ay anak ni Pelagius Velasquez, isang Tagalog, at ni Jose Roman, isang mamamayang Espanyol. Ang kanyang ama ay isang lisensyado ng sistema monopolyo ng tabako na ipinatupad noon sa probinsya. Nag-aral si Francisco sa Ateneo Municipal at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral sa Hong Kong. Ito po yung tinatawag natin ngayon na Ateneo de Manila University. Dati kasi noong panahon ng pananakop ng Espanyol sa ating bansa, itong eskwelahan na to ay Ateneo Municipal. So, yun lang. O, diba? Namatay si Roman noong 1 5, 1899 sa Cabanatuan, Nueva Ecija na siya ay barilin ng mga personal na gwardiya ni Emilio Aguinaldo. Nangyari ito na si Heneral Luna ay pinaslang din sa parehong lugar. Si Roman ay nagtakas iligtas si Luna, ngunit siya rin ay namatay. So malungkot, namatay siya noong parehong araw na yon, parehong lugar at parehong araw. Nung siya namatay, kasama niya si Heneral Antonio Luna noong 1 5, 1899 sa Cabanatuan, Nueva Ecija.
Sa madaling salita, si Francisco Roman y. Velasquez ay isang Pilipinong sundalo at rebolusyonario na naglingkod bilang aide-de-camp ni Heneral Antonio Luna. Siya ay namatay kasama si Luna noong October 5, 1899 sa Calabotuan, Nueva Ecija, na sila ay pinaslang ng mga gwardiya ni Emilio Aguinaldo. So, parehong lugar at saka parehong picture namatay si Antonio Luna at si Francisco Roman y. Velasquez. Hanggang dito na lang yung ating video explanation ko patungkol kay Francisco Roman y. Velasquez. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam.